Ang katanungan pong ito ay galing po kay Arnold Reyes. Ang tanong, paano niyo po nalaman kung saan pupunta ang mga kaluluwa? Siyempre, malalaman natin sa banal na kasulatan. Kaya kailangan natin magbasa sa mga banal na kasulatan para maintindihan po natin. Para yung kaluluwa mo, saan ba pupunta? Dalawang lugar, isang Hades, isang Sheol. At para masagot po natin ito ng tama, kung ikaw ay bago sa ating channel, God's Word ReadScriptures, please subscribe now na. Kung magugustuhan mo ito, mag-like ka at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Ngayon, mabalik po tayo sa iyong tanong. Paano niyo po nalaman kung saan pupunta ang mga kaluluwa? Sabi ko po sa inyo, hindi ako ang magsasabi nito kundi sa salita ng Diyos, puntahan po natin para malaman natin ang sinasabi ng kasulatan. Dito po sa aklat ng Mga Awit 30 verse 3. O Panginoon, iyong isinampa ang aking kaluluwa mula sa Sheol. Iyong iningatan akong buhay upang huwag akong bumaba sa hukay. Meaning, sa inyong itinatanong, ano ang sabi mo, saan pupunta ang mga kaluluwa? Yan po, nakasulat po. Ibig po sabihin sa inyong itinatanong, ano, pupunta yung kaluluwa kapag namatay doon po sa Sheol, sa lugar ng mga patay. Ang mga kaluluwa ng mga namatay na sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kasi dalawa po ang lugar yun. Yung mga suwail, yung mga hindi sumusunod sa Diyos, may isa pang lugar doon sa lugar ng mga patay, yun nga po yung Hades na pagdurusa. Ngayon, dagdagan pa natin ang mga kasagutan sa banal na kasulatan. Dito pa rin po sa mga Awit 49:15. Ngunit tutubusin ng Diyos ang aking kaluluwa sa kapangyarihan ng Sheol. Malinaw, kaya po ang mga kaluluwang mga tapat sa Diyos, tutubusin mula sa Sheol. Doon po pumupunta muna yung kanilang kaluluwa. Para pagdating po ng paghuhukom, sa pagbabalik ng Panginoon, bubuhayin muli sila, iaahon diyan sa Sheol para pumunta naman doon sa tamang lugar, doon nga po sa piling ng Ama. Malinaw po ba? Kaya ang sabi po ng Panginoon Kristo sa kanyang mga sulat ni Juan, basahin natin para maintindihan mo sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Ito po. Basahin natin dito sa Juan 14:1. Huwag magalumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. So ito ang aming belief o paniniwala. Kailangan natin sumampalataya sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo. Bakit? Ito ang pangako kapag sinampalatayanan natin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan, kung di gayon ay sasabihin ko sana sa inyo sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Ibig sabihin, Ang titirhan natin hindi doon sa Sheol, ay aahon nga po. Dahil naghahanda ang Panginoon Hesukristo doon sa piling ng Ama para sa pagbabalik niya ay ito sa verse 3. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo man ay dumuon. Meaning, malinaw po, ang mga kaluluwa ay nasa Sheol pa. Amen po ba? O ngayon mo lang ba nalaman na ang mga kaluluwa ay saan pumupunta? Kaya bago ka mamatay, makakilala ka sa Panginoong Hesukristo at sa Ama. At sundin mo yung kanyang pamaraan at utos para tanggapin mo yung buhay na walang hanggan doon sa piling ng Ama. O ngayon, alam mo na? O dadagdagan pa natin. Meron pa akong isang natuklasan sa mga kasulatan. Ay ito, basahin din natin. Diyan pa rin sa mga aklat ng awit, 89:48. Sinong tao ang mabubuhay at hindi makakita ng kamatayan na magliligtas ng kanyang kaluluwa sa kapangyarihan ng Sheol? Tingnan po ninyo. Kaya nga dapat alam mo ang magliligtas sa iyo. Pagdating ng paghuhukom, sa muling pagkabuhay, bubuhayin muli para bigyan ka ng gantimpala ng ating Panginoong Hesukristo. Tandaan mo ito sa mga sulat ni Apostol Pablo para makita mo, para malaman mo kung saan ka pupunta. Yung gumawa ng mabuti, bibigyan ng buhay na walang hanggan. At yung gumawa ng masama, sa kaparusahan. So basahin natin, Ikalawang Korinto chapter 5 verse 10, basahin natin. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Basahin pa natin sa isang salin. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Malinaw na kailangan nating gumawa ng mabuti para mabigyan ka ng buhay na walang hanggan. Pero kung gumawa ka ng masama, anong hatol doon? Kaparusahan. So sana po, naintindihan po ninyo inyong katanungan na kung saan pupunta ang kaluluwa kapag namatay, sa Sheol. Ano po? At doon muna mamamalagi at magpapahinga. Katulad po ng kwento doon sa kay Lazarus at kay Abraham na kung saan inaaliw ang kanilang kaluluwa. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway nadagdagan muli ang ating kaalaman sa salita ng Diyos. Kaya kung bago pa lang ikaw sa ating channel o kalagi ka lang nanonood, hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Kung nagustuhan mo rin to, i-like mo at i-share mo sa mga mahal mo sa buhay para makapakinig din sila ng salita ng Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papurit, pasalamat, pagsamba. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.